Sir? Sir, ito ho. Naiwan niyo ho sa baba kanina.
Bakit nandito ka?
Nandito yung lola niya at na-ospital. Dinalaw niya. Eh, salamat naman at sinoli mo to. Ha? Buti naman at hindi ka pala magnanakaw gaya ng mga ibang walang pinag-aralan dyan. So ano pa? Sige na, bumalik ka sa lola mo.
Sir, may malaking kasalanan ho ako sa inyo eh.
Eh, matagal ka ng maraming kasalanan sa akin. Ano pa ba? Ha?
Sir, nabawasan ko yung pera sa pitaka niyo.
Binawasan mo? Ha? Magkano binawas mo?
Sir, 500 ho. Wala ho kasing pambili ng gamot yung lola ko eh. Kaya kinapalan ko na ho yung mukha ko.
Makapal talaga ang mukha mo. Hmm?
Sir, hiyang-hiya ho ako sa inyo. Pero wag ho kayo mag-alala, babayaran ko rin ho yun.
Carlos, pabayaan mo na. Ano ba? 500 pesos lang yan eh. Barya lang yan eh. Babayaran naman pala eh. Halika na.
Hindi mo na kailangan bayaran sa akin. Huwag na. Dahil lalo ka lang nagpakilala sa akin. Magnanakaw ka. Kahit umamin ka pa, magnanakaw pa rin ang ginawa mo.
Tama na yan. Halika na.
Ano yan?
Tama na. Halika na. Puntahan na natin driver mo. Halika na. Carlos.